Seaman nga naas bakasyon nga wala na'y kwarta.
Oh no!
Kay nahurot nas mga kabit kay sige silag pangayog kwarta pampalit daw og pampagwapa. Mao nang ako na lang nangunay og hinlo para makaingon akong asawa na ningkamot japon ning animala. Paghuman akog hinlo, gipinturahan na dayon nila para mas mulig-on pas relasyon ninyong duha.
Sana all.
Ug ako na dayon gisugdan pagplastar aning Starlink kay ang isa ka kabit gusto na mokunik. Nagpresenta dayon og deliver sa milk tea para kahit papaano masulyapan ko siya saglit. Eme. Ila nang gisugdan pagpatindog ang tower. May gali na ay ninang siya na nga gwapa.
Sana all.
Ako dayon gigamit akong anak para makahulam mi sa boom truck kay naay crane ilang truck.
Perfect!
Pero bisan pag naay crane, galisod japon sila og patindog. May paning ako ah, kay taga sayo sa buntag, mutindog rag iyaha.
Hindi totoo yan.
Maunang pagkakita sa akong asawa,
Oh my God!
makaingon jud siya, "Hay kalami, mumata matusukan na sad akong bibingka." Ilahan na jud gidulit sa gate. Kay ang crane galisod og abot. May paning ako ah, makaabot taman sa iyang ngalangala. Charot. Dili lalim magtukod og tower, masayon pa makipagkita sa kabit. Isa ra ka text nga magkita didto sa ngitngit para mabugha ang kwaknit.
Sana all.
Gisaka na ni Lunglong para mapatindog na ang tower. Dili lalim mangitag kwarta, maong pisting yawa ka Romualdez, ibalik na among kwarta.
Kupal.
Tuara, nitindog na pero gahiwi murag utin niya.
Sa, ready na?
Nagkatawa-katawa pa siya, nakulbaan na day siya kay siya na'y ipasaka. Ug naguba jud kana.
Oh no!
Naa jud makarati sa akong asawa. Black belter ba to siya? Sulayan daw nakog saka bi. Basin makita nako siya magpasulyap-sulyap sa bintana nila. Para maignan nako siya. Pag ready na kay makakunik na ka, basta sabot ha, di ka magsaba sa akong asawa.